Ito, freshly baked.
Ah, ganito pala siya guys, oh, pag naluto na oh.
Oh,
Kitang-kita mo na yung pagka-overload niya talaga guys. Ayan oh.
Ito naman ngayon
Grabe.
yung kwan mo.
Ano po yan, sir?
Ito yung spinach, ito yung ham and bacon.
Ham and bacon and creamy spinach.
Spinach, creamy spinach.
Grabe. Nakakatakam to guys. So yun na nga din pala guys, no? Nandito nga po pala tayo ngayon sa Christina's Lucky 7. At kung naghahanap nga po pala kayo ng mga pizza, dito na kayo pumunta. At yung location lang naman nito is dito lang yan guys. Kung nakikita nyo yung motor trade or sa dating sabungan, eto nga pa pala yung pwesto nila. Nabulol pa ako na. Pero ayun guys, eto, dito nyo matatagpuan yan. Ayan, bagalan nyo na lang, makikita nyo na tong pizza na to.
Hi, sa Lucky, si Christina, Lucky 7 Pizza. Napagmamalaki po namin, yung dough po namin, kami po mismo yung gumagawa. Araw-araw po yan bago. Bali, isang, nakaganito po, isang pizza.
Isang ganito, isa na to. Isang ano na po yan, ma'am, no?
Ayan, oo. Kumbaga, nakaano na po yan.
Nakaset na po mismo, no?
Nakaset na po yan na ganyan.
Walang takal vlogger, walang lagay-lagay, no?
Walang, ay wala po.
Same lahat po, no? Kung ano
Walang vlogger-vlogger, ganyan talaga yan. Hindi,
yung isa-serve nyo sa akin, ganito rin yung sinaserve nyo sa iba po.
ay, alam yan ng mga customer namin na simulat sapul naman ay nakatikim na at mga suki namin.
Ayan.
Sila na mismo yung makakapagsabi na ganyan talaga yung siniserve namin.
So, yun na nga guys, no? Eto nga pala yung mga pizza nila. Puro overload lang po pala ang meron sila rito. At ayun na nga guys, oh, makikita nyo naman, overload talaga siya.
Wala lang, oo.
Yan. Ilan minutes po pala niluluto po yan?
Bale, ito mga 8 to ano to, 8 to 10 minutes.
8 to 10 minutes lang, no? So, yun na nga guys, no? Eto nga pala yung mga in-order natin na pizza for only 295 pesos. Tapos, eto nga pala yung creamy spinach nila for only 300 pesos lang. 5 pesos lang dinagdag doon. At ayun na nga guys, titimusan na rin natin to. So, eto nga pala yung ham and bacon nila. Eto guys, oh, grabe. Ang init pa to eh. Pero ayun nga. Ayun, oh, kita nyo naman, no? Yung mozzarella nila. Sarap! All gusto. 295 pesos lang. Panalong panalo na. Eto naman guys, yung kanilang creamy spinach, no? Grabe guys, oh. Kita nyo naman, sobrang creamy niya. Kitang-kita nyo yung cheese niya. Ayan, oh. Talaga naman. Nagdidikitan. Saka yung tinapay nila rito guys, ha, talagang pinag-aralan talaga to. Saka galing nga pala to, yung nagluto nito, galing pa kay Chef Boy Logro. Kaya okay na okay din talaga. At ayun na nga, titimusan na natin. Init.
Masarap talaga guys. Wala akong masabi. Masarap to, panalo to. Actually lahat guys, okay na okay. Mapapabalik talaga kayo rito. Ah, mapapabalik kayo rito guys. Ayan oh. Eto nga pala guys, yung mga pizza nga pala nila rito ay hindi basta-basta pizza lang, no? Sobrang solid talaga to. Kaya very recommendable to para sa akin. So yun na nga din pala guys, for only 295 pesos, no? Eto, meron na kayong overload. Yan oh, meron silang Hawaiian and mushroom. So ayun na nga guys, ito yung isa sa mga bestseller nila. Ayun no. Grabe, papaluto na rin natin to. Panigurado guys, mapapabalik kayo rito kapag umorder kayo, promise. Legit yun guys, masarap talaga yung dough nila rito. O tinapay. Ayan o. Food trip na naman ng bebe. Ah. You know, food trip. Uy. Uy, uy. Kainin mo na lahat. Ayun o. Eto nga pala guys, yung mga feedback nila. Organic yan guys ha. Lahat yan talagang nasarapan. Yan. Mismong yung mga nakakain talaga yung nag-recommenda nito. Kaya napablog na rin ako rito. Kaya ayun guys, panalo nga talaga at okay na okay. Ay, grabe.
Yan, ganyan kadami ang toppings niya.
Eto guys, pinatoasted ko nga pala siya para mas malutong yung ano niya. Pero malambot pa rin yung dough nito guys. Kasi natikman ko na siya kanina. Yun oh, grabe. Ayan, lapitan natin yung video.
Ito na yung beef, yung kabila.
Lucky 7.
Ano ka? Punta ka sa daan, sabi gano'n.